Guys, maglalaro po tayo ng Pinoy Troll Tower. Hindi po tayo magsha-shortcut. <clears throat> And, um, guys, may kukwento nga pala po ako sa inyo. So, as ngayon, school day na. Yung kaklase ko po ay umiyak dahil yung kanyang reviewer sa A P po ay sasali po kasi siya sa laban sa A P. Tapos, um, umulan no ng malakas. So, nabasa yung reviewer niya kasi naiwan niya daw po sa labas. Tapos, naiyak po siya kasi po yung A P teacher po namin na yun, stricto po siya. So, I mean like, striktong stricto. Kasi pag wala po kayong na-review, ganun, magagalit po siya or papalabasin po kayo. Kaya, na, naiiyak po siya kanina po. Kaya, cleaners po kasi ako kanina, kaya po kasi ako nandoon. So, basta basang-basa po siya. Tapos yung isang page po, napunit dahil po sobrang basa. Tapos wala kaming magawa, sabi lang namin, okay lang yan. Sabi nung, tapos kino-comfort talaga namin siya. Pero wala kaming magawa eh. Iyak lang siya ng iyak. Anong gagawin? Takot siya dun sa teacher. Lumaban na din siya sa te- chess. And magaling siya, opo. Magaling. Sobrang matalino po siya. And, um, yun lang po makakwento ko po sa inyo ngayon. Kasi po, hindi naman po, po ako talaga yappy-yapping. Okay? Ano to? Ah. Guys, first time ko ma-perfect yung sa math. <laughs> Yung math ba? Math. Darna! Ako ay isang model. Ay, hindi po tayo makakakyat. Okay lang. Ay, hala ka! Ba't ka nalaglag, be? Ano ba yan? Okay lang, guys. Guys. Um, wala. Wala lang. Gusto lang kayo tawagin. Wala akong magawa, guys. Wala akong makwento sa inyo. Sorry. Hindi kasi ako talaga manong ganun.
Ko ay si Model. Pag napikon po ulit ako dito, ako po ay mag-grow a garden or mag-untitled tag gameplay po ako. At uh, po, naglalaro po ako noon ng untitled tag pero hindi pa din po ako marunong doon. Ako po ay naglalaro-laro lang pero hindi ko po makatch ang may corona or crown kasi po ako po ay noob doon. Simula lang po ako nung Saturday, this Saturday. So, hindi ko pa po alam yun. Okay? And, Pinoy Troll Tower po to. Gusto niyo po ako i-add sa Roblox ulit. Yesha zero one two three. That's my name po. Okay, nandito na naman po tayo. Wow, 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 wow. May sunog. Joke, joke lang po. Siyempre po, joke lang. Di naman po pwedeng totoong totoo eh, no? Yun, nakakit po tayo. Mga kabibingkas. Ay, halaka. Pag ako nalaglag dito, sisisihin ko kayo. Yay! Di tayo nalaglag. Ay, dito ba? Sorry na. Ooh. Ay, wow. Ano to? Troll. Pag may nang troll, sino malasan? Ay, wow. Ang galing. Yun lang pala. Kala ko na, oh, uy, baka mamaya may naman sa akin ha. Tinry ko lang kung ano ginagawa ng troll. Button. Kala ko malalaglag eh. Okay. Girl. Yapping, yapping. Ay! No! Fine. It's fine. It's really fine. I'm not. Oh, first try. Huwag niyo po kalimutan na i-check ang baging namin. Type na lang kayo po kayo P C H. Yes, tiho tayo. Nalaglag. Hindi po, ate. Hindi ko po alam kung bakit sumikat yun. And hindi ko din po alam kung paano sumikat. Encantadia lang naman po yun. Hindi po, ate. Ang sagot sa katanungan mo ay hindi po, ate. Cute po niya. Oh my God, guys. Extra.
Nanood po kanina kay Rolling J. Yung nagro-Roblox din, yung nagbibigay ng free raccoons. And bumukbang po siya ng Jollibee. In-order niya lahat ng nasa menu. Patay gutom. Joke! Joke lang. Ay! Shout out na lang po. Ayan na, nalaglag ko. Kayo kasi. Joke. Kayo ako lang, ako lang. La, yeah, hintayin mo ako. Kung tatanungin niyo po ako, ang hate teacher ko po sa school po namin is si Teacher Glo, which is yung napaiyak si Andy. Ay, hindi po pala si Andy yun. Yung kaklase ko na yung reviewer, reviewer ba, yung napaiyak siya. Doon lang, yun lang yung siya yung teacher nun. Yan. Hindi po, ate. Wow, disappearing. Ay, wow, ate ko. Ante ko. <laughs> Ala, ante ko girl. Natapos ko na din ang Pinoy Tower. Pinoy Troll Tower. Girl, ano yun? Maghihintay pa ako. Ay!
Gulat ka, no? Gulat ka, no? Gulat ka, no?
Ano?
Gulat ka, no?
Be, kagulat naman yun niya. Ay! <laughs> Ah, sayang yung gawa ko. Layo-layo ko na eh. <laughs> Bala kayo dyan. Please huwag ka magbula kayo dyan. Bad kayo ah. Bala kayo dyan. Grow a garden na lang ako. Uy, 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 baka. Girl, ang tagal girl ha. <sighs> Wala nga kayo dyan. Okay, bye guys.